Hello guys! Welcome po sa channel natin. Uh, today magluluto tayo ng ulam. Actually, first time ko gagawin to. Then, uh, tatry natin kung anong magiging outcome. Meron ako ditong isang kilong leeg ng manok. Then, ang mga ingredients na gagamitin natin. Siyempre, gigisa natin yan. Gagamit tayo ng sibuyas at bawang. Then, gagamit tayo ng sayote. Tapos, maglalagay tayo ng kamatis. Then, Baguio beans. Hmm. Paano guys? Let's go! Mag-umpisa na tayong magluto nitong uh, iimbentuhin nating ulam today. Okay guys, start na tayo. Nakalimutan ko nga palang sabihin kanina na instead na mantika yung gagamitin natin paggigisa, gagamit tayo ng butter. Dahil nga nag-iimbento tayo ng recipe natin today, try natin tong butter. Pagigisahan natin. Kuha lang ako ng kaunti. Mm-hmm. Ito guys, ito, ito, ito. Ang ingay ng anak ko. And guys, ngayon ilalagay natin dyan yung bawang. Gisa na natin yung sibuyas at bawang dito. Pagka nag-golden brown na yung bawang, isusunod na natin yung sibuyas. Ito na guys, medyo nag-golden brown na yung bawang natin and humahalimuyak na yung amoy niya. Lagay na natin yung sibuyas. Tapos, pag nag-translucent na yung sibuyas, isusunod natin dito yung kamatis. Okay na yung sibuyas natin, napakabango niya. Lagay na natin yung kamatis. Gisa lang natin yung kamatis, tapos dudurugin natin yan. Pipisa-pisain natin para lumabas yung ano niya, yung oil nitong kamatis.
Kailangan nating lutuin mabuti yung kamatis. Alam naman nating lahat na pagka yung niluto natin ay may kamatis sa ingredients, madali siyang mapanis. Pero pagka nilutong mabuti yan, hindi siya madaling mapanis. And guys, malapit na siyang maano, matapos. Tiyaga lang. Ayan na po, kung napapansin nyo, nagmamantika na siya. Tiyaga lang talaga kasi medyo matagal. Nagagalit yung anak ko, maingay daw ako. <laughs> Naglalaro kasi siya. Ganun talaga, anak. Yan. After nito, ang isusunod natin ay yung leeg ng manok. Konti pa. Para hindi siya agad mapapanis. Kailangan lutuin natin mabuti yung kamatis. Okay na to guys. Then sunod na natin yung leeg ng manok. Wait lang. Ito, lalagay na natin siya. Ngayon ko lang niluto to guys, yun ang totoo. Try natin kung ano magiging outcome niya. Pero tingin ko masarap siya kasi nagigisa pa lang tayo, talagang mabango na siya. Ayan. Haluin lang natin mabuti. Tapos ang gagawin natin dito, tatakpan lang natin to. Tapos hayaan natin na maluto yung manok. Or hindi naman totally maluto kasi ano pa yan eh. Mag, uh, ano pa siya, magtutubig. Antayin lang natin na ma-absorb niya yung lasa ng kamatis. Okay guys, takpan na siya natin. Check na natin siya. Okay. Medyo nagbago na yung, medyo naluto na yung balat ng manok. Nagbago na itsura niya.
Ano siya makakauwi mamaya?
Mga talaga nito. Sa part na to, ilalagay na natin yung sayote at saka yung Baguio beans. Para sabay na silang maluluto ng manok. Tapos, lagyan na rin natin Ng paminta. Adjust nyo na lang yung ano, paglalagay ng mga seasonings. Depende sa panlasa na gusto nyo. Then, maglagay tayo ng seasoning granules. Buksan na natin, ang hirap ilagay. Next, next, maglalagay tayo ng asin. Then, maglalagay tayo ng oyster sauce. Maglagay tayo ng konting tubig. Kalahating basong tubig lang yung ilalagay ko. Para lang mapalambot natin yung ano. Hmm, tira ko actually, walang kalahati nilagay ko. Para lang lumambot yung mga gulay. Kasi medyo natutuyo na siya. Haluin lang natin ng konti, then tatakpan na ulit natin siya. Kumukulo na po siya. Napakabango guys. Bisitahin natin. Then haluin natin. Mm-hmm, napakabango. Tingnan na ulit natin siya. Mm-hmm. Napakabango. Tikman natin. Ah, wait lang. Opo. Ito.
Mm, sarap. Medyo nakulangan ako sa paminta, kaya lalagyan ko ng konti pang paminta. Ganyan lang guys, adjust nyo lang kung depende sa ano, sa panlasa nyo. Actually, malapit na siyang manu- maluto. Wow, napakasarap na itsura guys. Oh. Takpan na ulit natin. Okay guys, bisitahin natin siya uli. Actually, luto na siya. Mm, napakabango guys, promise. Try nyo tong recipe na to guys, promise, hindi ako mapapahiya sa inyo. Sarap siya. Mm. Sarap guys, sabaw pa lang oh. Try nyo guys, promise, hindi ako mapahiya sa inyo. Okay guys, thanks for watching.